Bisayang manok ang atong kumbatihon karong gabi una. Uban ang atong suod ng barkada. So gamay sabot nagkasinabot na dayon nga magihaw og Bisaya nga manok so mao nagpapangita ta og Bisayang manok og wala gyud nato alang-alanga og duha na gyud ang atong gipaihaw siya mabitin pa kini makatilaw na pud ta og Binisaya nga food trip pero samtang wala pa maluto ang atong gipaluto balit sa tagilimnon para maonay mo mohili sa atong kinaon og dili na mawa ang ice deha balor 20 ang ice karon nagkamahal naman tag 5 na isa og nakaabot nang tadiri sa area hapit na mahuman ang timplada by the way duha ni matuod nga Bisaya nga manok ang food trip sa kagabion gat an with sili para magkalami ang atong panihapon karon gilatagan sa suka ahos nga kontra sa wakwa sa kinagud nga lubi nga ang nagkagud ka kaon kaysa paghuman niya kagud ning uli naman dayon so tanaw nato ni karon kung giyon sa ni pagluto nga dili na magamit og oil na himutang na marinate na siya sa iya mismong timplada og wala ay nagtimplaan ning shout out sa atong mga luto ay karon kun di wala in ang tagbalay nga atong nasuod og amigo nga ang pangalan si Kuya Herman sa gamayng kasikas nagbukal-bukal na dayon pagdali kaluto kay lami na kayo ikaon na damay pag mga slice ayog panakot kung batig yapon dali-dali so ang pagkaluto sa manok partially ay eh, ginigipahubsan ni Gipahubsan mauna yung usas sa sekreto sa atong amigo para mawa daw ang langsa kagod kay daghan man daw lagi na yung gipaluto mauna yung gipaksi na katunga kay magtiwas lagi daw para ugma kaning makita ninyo sulod sa kaldero mauna yung atong lutoon o kay naka-espat man tag batikunoy or batikun na matod pas pagkabata Nato sa una hipusan ay kay para sa pari so karon kay nakabalo naman ta sa pagilad sa ato kani atong bata pata so mauna yung gitawag na para sa pari kay usanin siya sa pari sa manok labi nagbatikonoy ang atay ang pinakalami so nalipat yun ta og gilunod na ning gata sa lobe og hapit pa makalimtan ang kalamasan sa kinabuhi nga maoy nagpalami sa iyang giti ay este nagpalami sa atong kinabuhi to arah ning arangkada na sa paghiwa-hiwa para mabahin sa kadaghanan ay matik na na diha shout out dai eh, si sa mga batikon lovers diha so dili na gyud ta mabalak ka mapas mo. kay nakatimo-timo naman ta pa comment down below daw bi sa mga mahilig diha mag food trip og bisayang manok kung unsa inyong prefer pagkaluto sa manok kung mo mabilong sa ang bisayang manok Adobong manok Sisig nga manok Apritadang bisayang manok Ba ang inyong gusto? Kaya ang akong lamian ani, Is ang ginataan Nga na ay daghan sili Kay dirigid na makakumbati Huwag pasingot ani Basta kay patisip od, tolo tulo Eh di ka matulo nga Pwerting halanga Basta kay makaingon lagi tag mo kumbati Sama sa pagkaluto ani Panigurado yun nga Babungka yun ang bahaw ani Kabalo ba mo? Ang pinakadabes Pag makakaon ka ani Is kanang mole Muli ka sa si inyong balay Gikan sa pilakabuan Nga ay Tapos makaulit mauli ka sa inyo sakto mao pay paghaon sa adobong manok na nagaso-aso pa kay gilutuan ka sa imong mama ug papa kit sa may dili makahilak aning istayla pagkalami ah special na gud kaayo sa part nga ihawan ta manok bisaya pag yud lami kayo ni kay tagsara aside sa tagsara organic pa kin sa may di makaingon na pagkalabli nga pagkabirada matod pang papasanit tibi. pagkalabli shout out din sa si mga allergy dia og manok maglikay na lang daan para dili mga tolang atong kapanitan kay basin dili madalag si tirisin kung imong kumbatihan basta kay kung si papua Burns TV ang makahamal ay wana. Hilang mo os ginambahaw yun pati sudan. Tilok ani daganado mukaon kaon. Purya sa mga naglantaw og sa mga wala pakakaon. So mordo, dagang salamat kayo sa inyo. Please do support Papua Burns TV pagkalabli.